Hi guys! Ayan, eto meron na naman napabalitang isang OFW dito sa Hong Kong ang nagnakaw sa isang jewelry shop. At pagmasdan niyo mabuti ang gagawin niya. O di ba, tinignan niya at inilipat niya sa kaliwang kamay yung kanyang nakuhang bracelet na nagkakahalaga ng 9,000 Hong Kong dollar. O di ba, grabe ang laki. Habang nalilibang ang tindera sa pag-asista sa ibang mga bumibili. Malamang itong magnanakaw na to may kasabwat to kaya nalibang yung tindera. Hindi niya napansin na nawala na siya ng isang bracelet. At yung ginagamit niya ngayon, yung kanang kamay niya na kunyari ay nag-i-inquire siya. Hindi ka na naawa sa tindera kasi naka-inventaryo yan. Siya magbabayad kapag nakulangan siya ng bracelet. Hindi mo paghirapan ang iyong, kung gusto mo ng alahas. Grabe ka, isa kang OFW pa naman dito sa Hong Kong at damay na naman kaming mga OFW na walang ginagawang kasalanan. Guys, kung kilala nyo ang taong ito, i-report na ninyo sa pulis nang mahuli na siya. Hindi dapat patagalin ang ganitong sitwasyon. Nakakasira siya ng pangalan ng Pilipinas.